Hi guys! So dahil nga Thursday ngayon ay magluluto ako ngayon ng ginataang yellowfin with taba ng baboy. So ayan guys, so sinasangkutsa ko muna yung taba ng baboy. Pinapa-brown brown ko lang muna siya. And then after that, magigisa na ako guys ng bawang at sibuyas dyan sa ating pinagsangkutsahan ng baboy para mas lalong malasa na yung ating ginataang yellowfin. So nilagay ko na rin pala dyan guys yung ating sibuyas. At hindi ako dyan naglagay ng luya. Nasa inyo kung gusto nyo po maglagay ng luya or ayaw nyo. Ako kasi hindi naglalagay luya sa ginataang isda. So ayan, halu-haluin lang natin. I-mix na natin kasama yung pork. And this time, ilalagay na rin natin yung ating coconut milk or yung ating gata ng niyog. Ayan. Then after that, ilalagay na rin natin yung ating yellowfin na syempre dapat hinugasan natin ng maayos, di ba? And after that, at pag kumulo na siya guys, maglalagay na ako ng asin and pepper. Ayan, so yummy this. Kaya try nyo na din itong gawin. Ang sarap ng taba niya, ang lambot-lambot. At naglagay na rin pala ako dyan ng suka ng niyog para mas masarap. And naglagay din ako ng dalawang sili. And syempre ilalagay din natin yung ating dahon ng kangkong para may gulay yung ating ginataang yellowfin with taba ng baboy. So yummy! I-ready nyo na ang mainit na kanin para dito at tiyak na mauubos na naman ang inyong <clears throat> kanin. Taob ang inyong kaldero nito pag ganito ang ulam. Napakayami! Super! Naku, ang bango-bango na to guys. Kung naaamoy nyo lang sana. Naku, nagugutom na kaagad ako guys. Gusto ko nang kumain. Pero syempre luto-lutuin pa natin ng konting-konti na lang. And yan, sa wakas, naluto na rin. So ayan, ready na kaming kumain ng aming lunch. Ayan guys, samahan nyo kami ng aming lunch. So ready na, get ready! So ayan na nga, kumuha na nga ako guys ng kanin. At syempre, kumuha na rin ako ng isang piraso ng isda. At syempre, maglalagay din ako ng taba ng baboy na may konting laman. Ayan. So guys, ayan. Excited na ako nitong tikman. Ayan. So ayan guys. So unang subo ay para sa inyo.
O, ayan na nga guys. Tamang-tama yung aking kanin at mainit-init pa. So, syempre yung pork muna ang ating titikman. Ay, naku guys, pagkasarap talaga. Sobrang lambot ng taba ng baboy. And yung ating isda, ang sarap-sarap, bagay na bagay talaga. Pwede na to pang swimming guys. Hi guys! So ayan nga pala, may natira pa ng ginataang yellowfin with taba ng baboy. So ayan, yan ulit yung dinner ko kasi may natira pang isa. So ayan, yung trisan ko ay kumain na rin at nag-ulam na lang sila ng delata. So okay na yun guys. So may natira na isda. So sa akin na lang to syempre. And ayan guys, uh, gusto ko lang nga palang pasalamatan lahat ng mga friends, ang mga viewers ko dyan, mga supporters ko, charot, supporters agad. Yung mga followers ko, ayan yung mga friends ko na lagi nagsusupport sa aming Momshie and Three Sons. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And sana po ay huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aming YouTube channel. And pa-follow na din po ng aming page, Momshie and Three Sons. And pa-comment-comment na rin po and pa-share na din po ng aming page at ng aming YouTube channel. So guys, thank you very much. And ayan guys, bago ko maubos to ay magpapaalam na ako and see our next video again. And thank you very much for watching. Ciao!